Hare Krishna. So, eto papunta ako ngayon sa Sri Radha Govinda Gaudiya Math dito sa Quezon City. So, dahil ngayon ay appearance day ng aming Param Gurudev Nityalila Pavishna Astuttara Srimad Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Okay, so actually hindi sana ako pupunta ngayon dito sa temple. Pupunta sana ako ng Krishna Balaram Ashram kasi may ibibigay ako doon. May dadalhin ako. So actually kahapon nalilito ako kasi hindi ko alam kung saan ako pupunta eh. Punta ba ako dito sa temple, dito sa Radha Govinda Gaudiya Math, or sa Krishna Balaram Ashram? So, ayun. And naisip ko na lang na dito na lang ako sa Krishna Balaram Ashram pupunta. At magbigay na lang ako ng aking Pushpanjali glorification para sa appearance day ni Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj through live. Ngayon, kahapon nalilito talaga ako. Ngayon, sabi ko, oh Param Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj, oh Krishna. So please, bigyan mo ako ng sign kung saan talaga ako pupunta ngayong araw, this Saturday. So, ayun na, nung umuwi ako kagabi, then nag-chat si Prabhuji, yung kasama kong nag-aayos, sabihin na natin meron tayong <laughs> paano ba to? Like tinutulungan niya ako sa translation, no? Sa Shiksha Guru and Priya Bandhu na libro. Sa yung tinatranslate natin na into Tagalog na libro. Okay, so ngayon, nag-chat siya na pwede na daw kunin yung isang page. So, ayun. Naisip ko arrangement ni Gurudev, ni Krishna, na dito talaga ako pupunta. And sabi niya, dalhin ko na rin yung next page. So, nagpa-print ako kanina. Ito yung next page. Ito yun na yung chapter 1 pa rin to ng Shiksha, may Shiksha Guru and Priya Bandhu. Ito na yung pagtatag ng Gaudiya Vedanta Samiti. So, ito na yung kanyang i-check kung tama ba ang ating pagkakatranslate, di ba? So, i-check niya, proofreading. And ito yung dadalhin ko sa kanya ngayon. And kaninang umaga, ang plano ko sana idadaan ko lang to dito. Pupunta ako ng Krishna Balaram Ashram. Then magla-live na lang ako. At magbigay ako ng Pushpanjali, ng glorification kay Param Gurudev through live. Ang nangyari, walang internet. Nawalan ng internet. So ngayon, andito ako ngayon. Pupunta ako <laughs> ngayon. So ang naisip ko na lang, i-vlog ko na lang tong ano, itong appearance day ni Param Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. So, ayun. Dito na ako ngayon. Medyo malayo-layo pa. Lakad tayo. Ang init. So sabi nila 3:30 daw ang start ng program. Okay, so this is all arrangement of Krishna, Gurudev, Guru Varga. So, dito talaga ako pupunta. And also arrangement to ng aking Gurudev dahil siya yung like personal servant ni Param Gurudev, si Srila Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj, our worshipful Srila Gurudev. So, this is his arrangement. No? <laughs> So, ayun lang. Kita-kita sa temple. Haribol. So, andito na tayo. Mukhang maraming bisita. Ang daming motor. Ang daming <laughs> motor lang pala ng kapitbahay, no? Ayan, andyan yata sila Prabhuyado na. Ayan, no? Motor ng mga ano, kanino kaya ito motor? And VYASA Puja. VYASA Puja. Srila Bhaktivedanta Narayan. Haribol. Hare Krishna.
Ngayon ba lang kayo? Kami tapos na.
Ay, tapos na?
Hindi pa tapos na ako.
Ah, sila.
Sila yung tapos.
Tapos na.
<laughs> Oo, tapos na sila.
Haribol.
Haribol.
Hare Krishna. Ay, dala ko pala yung ano, dito. Mamaya na lang.
Tayo.
Secret ano to? Secret ano to? Secret mission.
So mamaya pa pala yung ano nila. Hindi pa Ano bang nangyari?
Hindi pwede ka na.
<laughs> Ano bang nangyari? Late na yata ako. So punta na tayo yung Krishna Balaram.
Hindi, kanta lang, tapos prasadam, yun lang. Pero yung pinaka-highlight talaga mamaya.
Ah, highlights pala.
Mamaya ng konti.
Alright. Yan, mamaya pala ang highlights natin.
Ano oras na?
2:30, 2:29 kanina binuksan.
So, bali mga after 2 to 3 hours siguro, andyan na yung programa naman.
Ah, yun na yung pinaka-program talaga. Alright. Ano bang nakalagay na schedule?
Ito, patikim lang tayo.
Ah, patikim lang, ha? Ganda ng ano, ha?
Oh, icing.
Ha? Icing, ha?
Icing pa lang to.
Ayan, oh. Srila Gurudev. Ha? Glory, glory to Sri Guru, the saffron heart of God, sent with the light of love. Alright. Hare Krishna. Okay, so, naguru puja pala kasi sila kanina. So, may program kanina para sa mga devotees na hindi makakarating ng gabi kasi baka traffic. Siyempre, traffic. Ayan. Kumustahin natin ang ating Prabhuji. Anong dala mo? Baril. Baka maging ISIS na tayo dito. <laughs> Maging ISIS, no? Joke lang. Alright. So, ang program talaga is mamayang 3:30. So, ayan. So, anong oras pa lang? Mag-aalas 3 pa lang. So, chant muna tayo or waiting tayo. <laughs> Chant muna.
Saan?
Ito talaga pasimula talaga. Mas maganda talaga pasimula, no? Ang babasahin ito ay isang collection. Collection ng, kasama pa rin yung ng.
Ng,
Collection ng paggunita, di ba?
oo, ng paggunita.
Okay, sige. Collection ng paggunita at pagmumuni-muni. Or so, inalis mo lang yung ano. Inalis mo lang to.
Tagapaglingkod.
Tagapaglingkod. Naghahangad na tagapaglingkod. Tignan mo na lang ulit dun sa ano, sa English ano.
Hindi, actually,
Okay? Final na to. Ayo, ano na to? Ito na yun.
i-publish mo online sa
Oh, i-ano ko, ano to?
ay, yun na, teka.
Ita-type, i-ano ko siya,
I-type mo muna, tapos tingnan natin ulit, tapos saka mo basahin.
tsaka ko i-record.
Oo.
Okay. Magbibigay ulit ako ng copy after ng isang page. Ibibigay ko yung final copy nito.
Final draft na.
O, para mabasa natin ulit dalawa.
Oo.
And yung araw na yun, dadalhin ko na yung pang 7 to yung next dito na topic.
Okay.
Alright. Thank you so much. Vyasa Puja.
Tapos may tubig yan. Sri Vyas Puja 2024. Alright? Jai Shri Shri Radha Govinda, Jai Shri Satchidananda Gaura Hari Ki Jai. Siyempre, lalagay natin itong ano, upuan ng mga devotees. Ayan. Siyempre, kailangan yan. <laughs> Baba natin ang ating bag para makaayos tayo ng mabuti. Kasya na yan. Wala yung mga ano, ganito.
Nandun oh.
Asan? Bajanero. Yung mic. Gumagana pa tong mic. Siyempre, ayusin natin ang mga, ayan, di ba? Kita nyo naman. Kita ba ako dyan? <laughs> Oh. Siyempre, ready din ang mga songbook. Prabhu, pakipatay na yung ano, computer. O, asan yung instruments? Ilabas ang instruments. Gong. Okay, bhajans. Haribol, so nag-start na ang aming bhajans. Ayan. Haribol, okay, so after ng bhajans, eto na, mag-o-offer na ng
Mahigitan ang pagmamahal ng mga Brajavasis, ang kanilang devotion to Krishna. So, Srila Gurudev did not hesitate to give us that.
Pushpanjali in the form of glorification kay Param Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj.
Kaya, sobrang, kung titingnan mo, this is very high, so high topic and so high practice.
Okay. Swami! Swami! Swami!
And that actually it takes a lot of birth and it takes a lot of so much pious merits para
Ayan. Alright.
Ayan, ayan, wala lang. Pero
Hare Krishna, titignan natin.
Wala kang headphone, meron yan yung headphone eh.
Okay, para marinig mo yung sinasabi mo.
<laughs> Vlogger ka na talaga, no?
<laughs> Vlogger na homeless.
Vlogger na si Jay Govinda.
Swamiji!
Maganda yan, ano, sama ka sa kanila, preaching travel.
Oo nga eh. Siyempre, pagkatapos ng kirtan at Harikatha, Prasadam. Alright? Ayan, mga ka-homeless. Ayan, prasadam na. Parebol, patingin lang, patingin. So, ayan ang aming prasadam ngayon. Alright. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Okay, so last darshan tayo. Jai Srila Gurudev, Param Gurudev, Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj Ki Jai. Alright. Lotus feet. Alright. So ito yung guru ko pala. Srila Bhaktivedanta Madhav Goswami Maharaj Ki Jai. Ito yung guru ng aking wife. Srila Bhaktivedanta Von Goswami Maharaj and Srila Bhaktivedanta Muni Goswami Maharaj. Alright. Ayan. Sweet Prasadam. Ito ang ating taga <laughs> serve. Alright. Ito, kanino to? Wala. Akin na yan. Akin na to. Akin na to, par. Akin na to, par. Dalhin ko na to, par. <laughs> Ano? Kain <laughs> mga animal. Animal. Diyos ko, Prabhuji. Haribol, haribol.
Kain mga animal.
Kain mga animal. Pasensya na kayo, nahirapan akong pwesto ng ating camera. Alright. Ayan, okay na yan.
Kilala ko na pala pelikula ko.
Napakarami. Mahabhagavat Prasad Ki Jai. Okay, so merong chapati. Alright. Haggard na haggard na. Chapats. Chapats.
Chapati with dal, siyempre. Haribol. Tasty. Walang juice. Crab. Walang juice, juice. Gulak ka pa ng juice, ha? <laughs> Hare Krishna. Okay, so it is already 8:10. So ito na yung last na program. We will have a Guru Puja. Guru Puja. So kanina actually, they nag-Guru Puja na sila kanina. Like, yeah, kasi may mga devotees na dumating ng umaga. So nag-Guru Puja na sila for, nag-offer na sila ng flowers, ng worship, with Guru Puja, nag-worship na sila kay Param Gurudev Srila Bhaktivedanta Narayan Maharaj. So, sa ngayon, sa mga devotees naman na late na dumating, so ito yung opportunity. Okay? So, nagre-ready na kami for Guru Puja. So, ito yung flowers. Flower petals. Yan, offer namin. So, nagre-ready lang yung ating pujari and nagre-ready yung ano, gumagawa sila ng, ano say? Yung paraphernalias for worship. <laughs> Pasensya na kayo, medyo na ano na ako, nabusog kasi ako. Sarap ng prasada. Hare Krishna. So, ayun eh. Hindi ko na re-record yung mga ano, hindi ko na re-record yung mga nagsalita kanina, yung nag-offer ng glorification nila kay Param Gurudev. So, ayan ang ating pujari.
Hare Krishna Jai Shri Shri Guru Gauranga Gadadhar Giridhari Radha Bihari Radha Madhava Radha Govinda Radha Raseshwara Rasa Bihari Ki Jai Radha Raman Rasa Bihari Radha Gopinath Radha Madan Mohan Radha Raman Ki Jai.
So, okay.
कृपा करके मुझको अपना लेना। गुरुदेव कृपा करके मुझको अपना लेना। ओ गुरुदेव कृपा करके मुझको अपना लेना। गुरुदेव कृपा करके मुझको अपना लेना। मैं शरण पड़ा तेरी, चरणों में जगह देना। मैं शरण पड़ा तेरी, चरणों में जगह देना। चरणों में जगह देना। चरणों में जगह देना। गुरुदेव कृपा करके मुझको अपना लेना। गुरुदेव कृपा करके मुझको अपना लेना। करुणा निधि नाम तेरा।
Compress pa, compress.
Hindi ba po? Hindi pare. Sino pa nandyan? Everyone, everyone should come and have your pictures.
Pwede pa dito, pwede pa dun, oh.
Ito yung passport natin.
<laughs> Haribol. So, pauwi na ako. <laughs> 8:30 p.m. na. Okay, so maraming salamat sa mga nag-subscribe. Shout out sa inyo. Okay, so nairaos din sa wakas ang appearance day ni Srila Bhaktivedanta Narayan Goswami Maharaj. Alright. So, ayun guys. Hopefully maging successful din yung ating program sa appearance din ni Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada sa March 1. So hopefully, bahala na si Krishna, siya nang mag-arrange. Okay, so thank you so much for watching. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hare Krishna, Radhe Radhe. Radhe Radhe Shyam. Hope Hari Hari.